Aries, mga positibong oras para sa iyo at para manalo at sa pagdami ng pera, gabay pahiwatig ng sikat ng araw, simula ng alas kwatro ng umaga hanggang alas siyete diyes ng umaga, may singit limampu't apat na minutong negatibo, at ang ulit ay alas dose ng tanghali hanggang alas tres diyes ng hapon ay may singit na limampu't dalawang minutong negatibo. At ang huling mga positibong oras ay alas otso ng gabi hanggang alas onse kinse ng gabi, may nakapaloob na limampu't apat na minutong negatibo sa mga nasabing oras. Magsuot ka ng alahas na singsing kung meron ka, magbibigay sa iyo swerte para manalo ng marami. Taurus, mga positibong oras para sa iyo at para manalo at sa pagdami ng pera, gabay pahiwatig ng liwanag ng buwan, simula ng alas kwatro ng umaga hanggang alas siyete trenta ng umaga, may singit limampu't siyam na minutong negatibo, at ang ulit ay alas dose ng tanghali hanggang alas tres beinte ng hapon ay may singit na limampu't limang minutong negatibo. At ang huling mga positibong oras ay alas otso ng gabi hanggang alas onse beinte ng gabi, may nakapaloob na limampu't apat na minutong negatibo sa mga nasabing oras. Umiwas ka sa kulay green at mabibigyan ka niya ng kamalasan para matalo. Gemini, mga positibong oras para sa iyo at para manalo at sa pagdami ng pera, gabay pahiwatig ng liwanag ng buwan, simula ng alas sais ng umaga hanggang alas otso kinse ng umaga, may singit apatnapu't limang minutong negatibo, at ang ulit ay alauna ng tanghali hanggang alas kwatro kinse ng hapon ay may singit na limampu't anim na minutong negatibo. At ang huling mga positibong oras ay alas nuwebe ng gabi hanggang alas dose kinse ng umaga, may nakapaloob na limampu't limang minutong negatibo sa mga nasabing oras.
Cancer, mga positibong oras para sa iyo at para manalo at sa pagdami ng pera, gabay pahiwatig ng mga bituin, simula ng alas singko ng umaga hanggang alas siyete diyes ng umaga, may singit apatnapung minutong negatibo, at ang ulit ay alas onse ng umaga, hanggang ala una kuwarenta y singko ng hapon ay may singit na apatnapu't limang minutong negatibo. At ang huling mga positibong oras ay alas siyete ng gabi hanggang alas diyes bente ng gabi, may nakapaloob na limampu't apat na minutong negatibo sa mga nasabing oras. Ang iiwasan mong kulay ay yellow dahil mabibigyan ka niya ng kamalasan at aalisan ka ng swerte. Leo, mga positibong oras para sa iyo at para manalo at sa pagdami ng pera, gabay pahiwatig ng mga bituin, simula ng alas kwatro ng umaga hanggang alas sais kuwarenta ng umaga, may singit apatnapung minutong negatibo, at ang ulit ay alas dose ng tanghali hanggang alas tres ng hapon ay may singit na limampu't dalawang minutong negatibo. At ang huling mga positibong oras ay alas otso ng gabi hanggang alas onse bente ng gabi, may nakapaloob na limampu't apat na minutong negatibo sa mga nasabing oras. Ngayong araw ay umiwas ka player na may kaiabangan magsalita at kukuhanan ka ng oras na buenas. Virgo, mga positibong oras para sa iyo at para manalo at sa pagdami ng pera, gabay pahiwatig ng sikat ng araw, simula ng alas singko ng umaga hanggang alas otso ng umaga, may singit limampu't isang minutong negatibo, at ang ulit ay alas dose ng tanghali hanggang alas tres kinse ng hapon ay may singit na limampu't dalawang minutong negatibo. At ang huling mga positibong oras ay alas nuwebe ng gabi hanggang alas dose diyes ng umaga, may nakapaloob na limampu't tatlong minutong negatibo sa mga nasabing oras. Ngayong araw ay umiwas ka sa kulay gold, kukuha sa iyo ng swerte. Libra, mga positibong oras para sa iyo at para manalo at sa pagdami ng pera, gabay pahiwatig ng sikat ng araw, simula ng alas singko ng umaga hanggang alas otso diyes ng umaga, na may singit na limampu't limang minutong negatibo, at ang ulit ay alas dose ng tanghali hanggang alas tres kinse ng hapon at may singit na limampu't dalawang minutong negatibo.
At ang huling mga positibong oras ay alas nuwebe ng gabi hanggang alas dose kinse ng umaga. May nakapaloob na limampu't limang minutong negatibo sa mga nasabing oras. Ngayong araw ay umiwas ka sa kulay gold at kukuha sa iyo ng mga swerteng oras. Scorpio, mga positibong oras para sa iyo at para manalo at sa pagdami ng pera, gabay pahiwatig ng sikat ng araw, simula ng alas kwatro ng umaga hanggang alas sais trenta ng umaga, na may singit apatnapu't apat na minutong negatibo, at ang ulit ay alas dose ng tanghali hanggang alas tres diyes ng hapon at may singit na limampu't dalawang minutong negatibo. At ang huling mga positibong oras ay alas siyete ng gabi hanggang alas diyes trenta ng gabi, may nakapaloob na limampu't limang minutong negatibo sa mga nasabing oras. Sagittarius, mga positibong oras para sa iyo at para manalo at sa pagdami ng pera, gabay pahiwatig ng sikat ng araw, simula ng alas kwatro ng umaga hanggang alas siyete ng umaga, na may singit limampu't isang minutong negatibo, at ang ulit ay alauna ng hapon hanggang alas kwatro diyes ng hapon at may singit na limampu't isang minutong negatibo. At ang huling mga positibong oras ay alas nuwebe ng gabi hanggang alas dose kinse ng umaga. May nakapaloob na limampu't anim na minutong negatibo sa mga nasabing oras. Magsuot ka ng damit na may kulay pula at magbibigay sa iyo ng swerte para makapanalo. Capricorn, mga positibong oras para sa iyo at para manalo at sa pagdami ng pera, gabay pahiwatig ng liwanag ng buwan, simula ng alas kwatro ng umaga hanggang alas siyete ng umaga, na may singit limampu't isang minutong negatibo, at ang ulit ay alauna ng hapon hanggang alas kwatro ng hapon at may singit na limampu't isang minutong negatibo. At ang huling mga positibong oras ay alas nuwebe ng gabi hanggang alas dose kinse ng umaga. May nakapaloob na limampu't tatlong minutong negatibo sa mga nasabing oras. Ngayong araw ay umiwas ka kulay dilaw dahil pwede kang matalo kagad. Aquarius, mga positibong oras para sa iyo at para manalo at sa pagdami ng pera, gabay pahiwatig ng liwanag ng buwan, simula ng alas kwatro ng umaga hanggang alas siyete beinte singko ng umaga, na may singit apatnapu't tatlong minutong negatibo, at ang ulit ay alauna ng tanghali hanggang alas kwatro ng hapon at may L singit na limampu't dalawang Minutong negatibo. At ang huling mga positibong oras ay alas siyete ng gabi hanggang alas diyes beinte ng gabi. May nakapaloob na limampu't tatlong minutong negatibo sa mga nasabing oras. Ngayong araw ay umiwas ka kulay dilaw dahil pwede kang matalo kagad. Pisces, mga positibong oras para sa iyo at para manalo at sa pagdami ng pera, gabay pahiwatig ng mga bituin, simula ng alas sais ng umaga hanggang alas otso beinte ng umaga, na may singit apatnapu't tatlong minutong negatibo, at ang ulit ay alas dos ng hapon hanggang alas singko kinse ng hapon at may singit na limampung minutong negatibo. At ang huling mga positibong oras ay alas otso ng gabi hanggang alas onse beinte ng gabi, may nakapaloob na limampu't anim na minutong negatibo sa mga nasabing oras.